Hi guys, good morning! Gumagawa ng pila-pilan si Asis. Ang papa naming malaki ang tiyan. Ayun yung isang uncle. Siya yung kasama ni Asis kahapon. Nagagawa yun, no, natapos nila kahapon dun sa may gilid. Papunta doon. Ngayon, ito naman ang tatapusin nila ito. At saka yung side na yun. Tatapusin nila. Buti na lang nakisama ang panahon, makulimlim ang panahon, guys. Medyo may konting ambon-ambon, kaya ayan. Kahapon kasi maaraw. Pero ngayon, at ako naman nagluluto ng pagkain ni Asher. Maaga pa naman. Yes! You will eat now? Okay, o, kakain na daw yung isa.
Very early.
7:40. He's hungry. I said don't eat anything because he will eat rice.
No.
I will tell to my mother-in-law to cut.
No, harvest mother is not harvest. I will cut. I will tell to Nisha and bring all. Go.
They are busy planting there. They are there.
How do you know?
They are not here. Only Baba and Sanjeev here. They are planting rice there in the ano. Kailangan ng i-cut. Kasi malalaki na iyo. Para maano din. Because yesterday, Ama cut there in front. Doon sa may ano, sa may kalabasahan. Doon nag-cut si Ama kahapon. Sa mga nagtatanong pala kung ano yung sa itsura ng isang gilid bahay namin, wala, guys. Kasi kung saan lang yung pader, yung sa may papaya, di ba may pader doon, hanggang doon lang yung lupa namin. So yung sa kabila noon, ibang sa kanila na ang may-ari, yung doon sa kabila. So ang sa amin hanggang dyan lang. Yan lang, hanggang dyan lang yung sa amin. Kasi sa kanila yung sa kabila. Kaya hindi ko pinapakita yung sa kabilang side ng bahay kasi wala nga. Kasi dulo talaga. Dito lang talaga sa side na to ang meron. Kasi nga daanan ng traktor. Ngayon, kukunin ko yung mga kamote ko dyan. Itatanim ko doon sa may gilid. Kasi ipapatraktor to ni Ase. So, i-harvest din natin lahat ng talbos ng kalabasa kasi ipapatraktor yan kasi lalagyan nila ng pilapil.
Malalaki na tong palay natin. Pwede na. O, malalaki na sila. Pwede nang bunutin at pwede na ring magtanim. Kaya ito lang palagi ang nakikita nyo kasi ito lang talaga yung gilid namin na may pwedeng pagtamnan. Sa kabila kasi may ganyan lang siguro siya, kalaki. Nagtanim ako dun ng lemongrass eh. Sabi ko kapag nabuhay yung lemongrass na tinanim ko dun sa gilid, tatanggalin ko yung lemongrass sa may harapan. Dito ako magtatanim. Kukunin ko yan. Mag-harvest, i-harvest natin lahat yan. Pero papasukin ko muna si Asher. Sumama ulit kami guys magsundo kay Asher. Pero si Asis lang ang pumasok kasi nga nakasarado yung gate at saka by turn. Halimbawa, ang papapasukin muna nila, nursery. Nursery ay basta ganon, yung mga nasa preschool. Tapos, after 5 minutes, ganyan, pag lumabas na yung mga nanonood ng preschool, mga grade 1 naman. Ganon. Eksakto alas 4. Nakapasok na si Asis sa loob. Kahit kung nakikita nyo, may mga iba nag-aabang sa may gate kasi nga, hindi ko alam kung anong grade ang sinusundo nila. Hindi na sila basta-basta nagpapapasok na kagaya noon. Kasi inaanuhan nila masyadong marami daw mga magulang na nakatambay doon sa loob. Eh, parang hindi pa yata tapos ang mga bata. Yun ang iniwasan ng school kaya turn by turn. Halimbawa, kung grade 1, pwede nang pumasok ang mga nanay ng grade 1. Tapos after 5 minutes, yung mga nanay ng grade 2, pag nakuha na kagaya niya, no? Basta kapag nakalabas na yung mga unang napasok at nakasundo na, magpapapasok ulit sila. Ganun. At saka yun nga, sinabi ng in-announce nila na eksaktong alas 4 manundo ng bata. Hindi 3:45, hindi ganyan. Eksaktong 4 o'clock daw. Yun ang <laughs> sabi. Sabi daw, sabi ni Asis. Kaya tingnan nyo, ngayon pa lang nagsisidatingan ang mga nanunundo. Kasi 4 o'clock talaga daw. Yan, papasok na sila. At nandun lang sila sa may gate. Nakatayo sa may gate. Sumama ulit kami. Gawa nga ni Tonton. Gusto din sa... Ayan na, ayan na. Oh, uy, may tika. Ay, so, may tika na naman ang kuya. Kumusta kaya ang ano niya? How's your test in science? Why? Why? You have tika. Who put tika for you? Who?
Mom.
Who's mom? Science, mom. Why? What happened to your...
No, I don't know.
Why? What happened in science? Yes?
I don't know.
What do you mean?
Electronic machine.
Oh. You do not know electronic machine?
Yes.
You don't know? You forget?
Yes.
Review, review kami eh. Can I see?
Look.
One mistake? Ah, two. 12.
I know machine, but I don't know electronic.
It's okay, you're right. Machine. Electronic.
Machine?
C. Correct, anak ko, ano eh, electronic. C, ah, why you didn't put C then machine?
C in machine.
But it's okay. Two mistake is okay.
No problem. It's okay.
Two mistake is okay.
Mommy, when is four, four over two.
Kasi nung Friday naka-perfect siya. Two stars. Ngayon, two mistakes, one star. Okay lang, pero may tika siya. It's okay, anak ko. Two mistakes is okay. No problem.
At least you have good.
Very good, ah.
Sabi ni Asis, hindi daw siya umorder. Pero binigyan siya ng isda. How many kilo is that? 1 kilo. 2 kilos. 2 kilo, 2 piraso. Pa, pa, yung roho. No? What? Grass. Ah, grass. What grass? Grass dito ba? Ah, grass, grass, grass. Grass. Carp, carp, carp. Parang ganun. Yung ano, yung malalaki ang tinik niya, pero nasa gitna lang ang tinik. Ha? Ano, Jesse, 1,000, why 450? Right. How much per kilo? 400, 450? So more than 2 kilos. Yeah. See? Yung karpa yata to, na isda, mga 3 kilo. Malalaki ang buto niya sa gitna, pero wala siyang buto sa, ano, sa laman. This one. Yung nasa gitna lang, masarap ang ulo nito. Sa ulo, this one side, and here, beautiful. Masarap ito sa sinigang, yung ulo niya sa sinigang. Di ko alam kung klaseng isda ko, not sure. Pero masarap to sa sinigang, lalo ang ulo niya, masarap at saka yung sa ko. Sarap niya. Hello guys! Look at
Yes! So, ayun guys, tayo ay mag-harvest ng ipapanghalo natin sa ating isda. Kasi tinanong ako nung isa kung anong luto daw ang gagawin. Sabi ko, ikaw, kung anong gusto mo.
Eggplant.
Yes. Sabi niya kung, sabi ko kasi kung para sa bata, mas ano sa kanila ang prito. Sabi niya, prito-prito, wala na tayong mantika. Sabi niya. Kasi nga, di ba ang mantika namin, turi? Wala na daw kaming mantika. Sabi niya, kung gusto ko daw magsinigang. Sabi ko, oo, yung ulo ang masarap isinigang.
Long.
Kaya yan. Okay.
Mommy, don't pull this one.
Magsisinigang tayo.
Mommy, don't pull this one. The hot box.
Ni? Nahulog. Oh, let's go, let's go. Come. Ay, ito pala yung gilid ng bahay. Kung nakikita nyo guys, ayan lang yung gilid ng bahay. Yan lang. Yan lang ang gilid ng bahay. Kaya hindi ko pinapakita kasi nga wala man. Ang tinanim ko lang yung dalawang lemongrass lang doon. So, yan lang yung gilid ng bahay natin dito. Kasi hanggang dito lang yung lupa natin. Papunta doon. Hanggang sa likod. Let's go.
We have 6.
Come here.
Mommy, we have 6. How many? How many? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
Yes, we don't need a lot of vegetables. Only little. Only little. Matigas. Matigas ang okra. Ang okra. Ang okra. Matigas ang okra.
Our number block.
Matigas. Number?
No, number block.
Wala. Ay, ito baka to pwede. Ayan, mas bata. Malambot. Ito, tigas din. Wala talaga. Para sa sinigang. Oo, oo, oo. Iisa. <laughs> Iisa. Tigas din. Wait lang. Maghahanap ako sa ilalim-ilalim.
Papa help me, but Papa don't like it.
Oh. Wala talaga guys.
So I grow up and I'm helping you, yes?
Matigas ang ating okra. Yes, wala talaga.
Oh.
Walang pag-asa ang ating eggplant tuloy. Walang pag-asa ang ating okra. Kaya, next. Isa lang yung na-harvest natin na malambot. The rest, wala. Hirap pala magtanim nito kapag tag-ulan. Ang mapapakinabangan, ang ano ha, kalabasa ha. Ang kalabasa, kapag tag-ulan, mapapakinabangan mo lang ang talbos. Pero ang bunga, hindi mo mapapakinabangan kasi nalulunod sila. Na bubulok. Kahit ang watermelon, sayang, nabulok. Sana ito hindi. Sana lang hindi. Why? Oo, oo, oo.
Hindi pa kami nagsisimula ng homework kasi exam sa Wednesday.
Yes, so Wednesday.
Kaya review-review kami ni Asher. Sabi ko, mamaya na.
Mommy, mommy, this is a caterpillar.
It's not a caterpillar, that one. That's insect.
That's insect?
Yes. Wala, walang
Mommy, that is an ant. Yeah.
Survive na kahit na anong bunga. Sayang talaga. Buti pang ating ano, ito. Kamote. Baka nga to may laman na sa loob eh. Come. Di naman natin kailangan ng madami. Panglahok lang natin sa ating sinigang na isda. Kasi masarap to sa sinigang na isda. Panghalo. Pero mas masarap ang rayusag. Dahon ng mustasa. Kaya lang walang mustasa ngayon. Dahil ang mustasa ay sa winter lang. Masarap. O, di ba? Mag-iisda tayo ngayon. Pero may halong gulay. Kasi nga, ano tayo, sinigang ang ating lulutuing ulam for tonight.